Mga langga, nandito na naman tayo sa tutorial natin at para sa araw na to, ituturo ko ang different ways to find G C F and L C M using the continuous division, prime factorization, and skip counting number. Mga langga, para sa akin, ito yung pinakamadaling gamitin para makuha ang G C F at saka L C M, ang continuous division. So, meron tayong number na nine, uh, twenty-one, at twelve. So, ito ang gagawin natin. Una, hanapin natin ang mga common factors sa tatlong numbers na yan. So, ano ba yung number na divisible by nine, twenty-one, at saka twelve? So, ang number lamang na pwede nating ma-divide sa nine, twenty-one, at saka twelve ay three lamang. Ayan. So, ang nine, kapag i-divide natin sa three, three ang sagot. So, ito naman, twenty-one divide by three, seven ang sagot. Tapos, twelve divided by three, four ang sagot. So, sa pangalawa natin dito, dito sa three, seven, and four, nasagot natin galing sa una. Dito sa tatlong number na yun, wala na tayong makikitang common factor. Wala na tayong number na pwedeng may divide sa three, seven, at saka sa four. Kaya ang G C F natin ay three lamang. So, G C F natin, greatest common factor natin ay three. Ayan. So, ano ba ang L C M nito? So, dito, pwede mong, pwede mo pang i-factor itong two. Pero pwede rin hindi na. Kapag hahanap tayo ng mga prime numbers for factorization, kailangan pa natin i-factor yung four. So, four can be factored. Pwede natin ma-divide ang four sa two. So, ang three, hindi natin yan ma-divide sa two. Kapag ma-divide ba natin, may remainder tayong makukuha. So, wala dapat remainder na makukuha. Perfect dapat ang sagot. So, bring down lang natin. So, ang three is a prime number. Ganon rin ang seven. Prime number na rin ang seven. Sa seven, hindi na rin natin yan pwedeng ma-divide sa two kasi may remainder pa rin yan. Pero ang four, pwede natin ma-divide. So, kapag naghanap tayo ng mga prime numbers, dito na yung pinaka-last natin. So, So, dito, ang G C F natin, yung number na divisible sa lahat ng number. So, ito lang three. Dito kasi, wala, wala na. Wala ka nang makita dito. So, hindi kas three lang dito yung G C F. So, kapag paghahanap ka naman ng L C M, ang gagawin mo lang ay lahat ng mga prime numbers, ito, ito, tsaka ito, tsaka ito, yan yung ipag-multiply natin, ipag-times natin. three times two times three times seven, uh, times, times two equals, ang sagot nito ay two hundred fifty-two. Kasi three times two is six. six times three is eighteen. Tapos eighteen, i-divide, i-times natin sa se-, se-, seven, one hundred twenty-six. one hundred twenty-six times two is equal to two hundred fifty-two. So, ito yung L C M natin or least common multiple. Ah, ito yung greatest common factor natin. Pinakamaliit na factor dito. Tayong gumamit ng factor tree. So, itong nine, pwede nating i-factor. Ang nine can be factored as three times three. Ang twenty-one can be factored as seven times three. Ang twelve can be factored as, uh, two times six or four times three. So, pwede yon. So, ito, prime number na yan, prime number. Kailangan prime number lahat yung makukuha nyo. So, itong four is not a prime number. So, i-factor pa natin two times two. So, yan. Prime number. Prime number na yung lahat na nasa loob ng bilog. Ngayon, i-list, listing by listing method na tayo. Di galing dito sa mga prime na mga bilog, i-ano na natin. three times three can be factored. Ang twenty-one, kailangan kung merong three, i-, i-ano natin para hindi natin, di tayo maduling, madali lang natin makita. So, ihilera natin yung mga numbers na magkapareha. So, dito, baliktarin natin, three, dito na lang ang seven. Wala tayong ilagay dito. Tapos, yung twelve, merong three. So, dito natin yan. Times two times two. Kasi, Walang kahilera, walang three yan dito. So, kung ano lang, para mabilis natin makita. So, dito, meron tayong common dito na factor. Ibig sabihin, meron sa nine, meron sa twenty-one, meron sa twelve, three. So, ang common factor natin is three. So, sa L C M, yung na isang bilog, isa lang ang bilang niyan. three lang yan. Ito, three times three times seven times two times two. So, ang sagot niyan ay two hundred fifty-two pa rin. So, ang L C M nito ay two hundred fifty-two. So, pag multiply natin. And, ang three times three is nine. Tapos, ang nine i-times natin sa seven. nine times seven is sixty-three. Tapos, ang sagot nito i-times natin sa two. sixty-three times two is one hundred twenty-six. Tapos, ang one hundred twenty-six i-times natin sa two, makakuha tayo ng two hundred fifty-two. So, ayan yung L C M natin. Meron din tayong ibang way sa pagkuha ng L C M. So, meron tayong ganito. Ah, kuha lang tayo ng mga multiple ng nine. So, nine times one is nine, nine times two is eighteen, nine times three is twenty-seven, nine times four is thirty-six, hanggang umabot tayo ng nine times twenty-eight para makuha natin yung two fifty-two. So, ito yung pinaka last target natin. So, sa twenty-one, twenty-one times, uh, one, twenty-one, twenty-one times two, forty-two, twenty-one times three, sixty-three, hanggang aabot tayo ng twenty-one times twelve, two hundred fifty-three na yon. So, sa twelve, twelve times one, twelve, twelve times two, twenty-four, twelve times three, thirty-six, hanggang umabot tayo ng twelve times twenty-one. So, yung mga numbers na ito, ito lang yung common nila kasi kasunod na multiple niyan, iba na yung number eh. So, dito lang sila nagkakapareha sa pagdating ng mga multiple nila. So, ito na maliit na number nila na makukuha sa least common multiple kasi ang mga sumunod nito ay mga malalaking number na. So, least kasi yung hinahanap. So, ito lamang yung, uh, iba't ibang way kung paano kumuha ng L C M at G C F. Alright, ito lamang po ang video ngayon. Thank you so much for watching. Bye!